Nag-iisip ka ba ng workout na pwede mong gawin dahil busy ka, hindi ka makapunta sa gym at may trabaho ka? So, etong workout na to ay para sa'yo. So, pwede to sa babae at lalaki. Siyempre, first workout natin, squat, okay? Make sure na hindi masyadong babang-baba ang gagawin yung squat. Sakto lang, ganyan, no? So, magpapantay lang yung tuhod nyo at saka yung puwet nyo. So, yan, ten repetitions yan, pwede nyong gawing fifteen. Siyempre, mas maganda yon. Etong workout na to ay tuloy-tuloy, pero meron tong pahinga every set. Okay, ayan. So, yon. First yon, then pahinga ka ng limang segundo. Then, diretso tayo sa lunges. Ang target area naman neto sa ating quads at meron din tong sa ating wet poo. Okay, kung medyo maliit yung puwet mo, gusto mong medyo umuumbok siya pag may nagpapantalon ka, so gawin mo talaga tong workout na to. So, etong workout naman na to ay twenty repetitions nyo naman gagawin. ten sa kabila, tapos ten din doon sa kabila. Bale, ang total niya is twenty repetitions. Make sure na yung tuhod nyo ay medyo dumidikit, kahit hindi naman siya dikit na dikit, basta medyo dumidikit siya ng kaunti. Okay, wag naman yung sobrang layo sa sahig. Yan po ang pinaka-proper form and make sure na naka-chest out kayo kung gagawin nyo to. Ako kasi hindi masyado naka-chest out dahil medyo napagod na ako. Last set ko na kasi to. And apat na ulit yung gagawin tong lahat ng workout na to. Okay, pahinga ulit ng limang segundo. Then, pag nakapahinga ng kunin nyo lang ang hininga nyo. Yan, hinga ng malalim. Then, diretso na tayo sa next workout natin. Target area nito, syempre, sa ating core abs. Okay? Sa mga gilid ng belly natin, pag may taba-taba kayo. And lalong-lalo na sa lower chan natin. Lower chan. Doon kasi madalas tumataba yung mga taong kain ng kain. So, mahilig kang kumain, dapat gawin mo to. Pwede mong gawin to everyday paggising mo. Etong workout na to ay apat na ulit nyo lang gagawin. Okay, tuloy-tuloy yan. So, ito ay twenty repetitions. Pwede nyong gawing thirty kung medyo masipag-sipag kayo at medyo may lakas pa kayo. Okay, then, pahinga ulit ng five seconds. Then, next target area natin ay sa love handles na talaga. Sa gilid ng ating tiyan, okay? You know, gilid ng ating tiyan para, ayan, hinawakan ko siya kasi inaramdaman ko siya kung talagang tumatama ba to. So, pinipipi ko lang yung gilid ng aking tiyan. ten reps to, pwede nyong gawing fifteen repetitions. Ayan. And make sure, guys, yung balance nyo dapat iaano nyo talaga yung balance nyo dito. Kukunin nyo kasi medyo mahirap din mag-balance. Lalo na pag first time mong gagawin yon. So, eto na ang ating next workout. So, uupo lang tayo nito. Ang target area nito sa butt. Okay? Butt ulit to. Tapos may konting ano rin to, may konting tama rin to sa ating mga arms kasi kung makikita nyo dito yung arms ko yung pinang tutukod ko para mabalance natin yan. ten to fifteen repetitions din yan. Okay, tapos sa kabila ulit. <clears throat> Excuse me po. one, two, ayan oh, three. Focus lang kayo sa form guys ha. Hindi mahalaga kung mabilis o mabagal. Basta mahalaga yung form. Tapos, apat na ulit to pagtapos